Yan.
Ito, uh, so ito, ito, ito yung ipapaliwanag ko sa inyo guys ha. Kaya hindi pwede yung experience, experience. So, dahil nga may experience yung gumawa, uh, marunong naman. Ang problema, experience nga, hindi siya aral. Ikinabit niya ang tensioner ng nakatensyon. Kinabit niya ng nakaganito. So, ang mangyayari, maitutulak niya si kadenang ganun. O, pwersadong maitutulak yan. Itutornilyuhan mo pa. Halimbawa, itinulak mo ganyan, tutornilyuhan mo pa. Eh ito, automatic to. Kusa itong nagtutulak. Yan o. Yan o. Ayan. Ilalak mo siyang ganyan. Dapat. And then, ito yung kanyang lock. Ito. Kaya yan meron ito eh. Ito yung lock niyan. Yan. Ayan o. Ayan o. Oh. Ganyan mo siya ikakabit. Kita nyo? Ganyan ang pagkakabit. Dapat nakaganyan yan. After maikabit, iyan ay automatic yan. Pag naikabit yan, kapag pinaandar, automatic yan kakalas. Or di kaya naman, susundutin nyo din eh. Susundutin nyo yung lock para pag sinundot, pag naikabit ano, susundutin nyo din eh, ganyan. O, pag sinundot nyo ganyan, kakalas yan. Bali, ang pagkakabit kasi guys, dapat ay nakaganito. So, ang ginawang kabit, ah, kita nyo naman, bali, kinabit niya ng nakaganyan. So, hindi ganyan ang pagkakabit ng automatic tensioner. So, ang pagkakabit niyan, dapat yan ay nakalock. At kusa naman niyang mag-o-open. Oh, yan. Yan. Ganyan dapat. Pag kinabit siya, dapat nakaganyan ha. So, yun yung pagkakaiba ng pagkakabit nung naunang nagkabit nito. So, ikakabit ko na. So, yun. Kung makikita nyo, yun, no? O, yan, no? Tumutulak siya. Kunti lang tulak, no? Uh, mamaya yan, kusa siyang pipitik. So, bali, hihigpitan na natin ng ganyan. So, pag pinaandar yan, kusa siyang pipitik. So, pwede namang sundutin, no? Pwede ring sundutin. Ayun lang yung lock, oh. So, hihigpitan muna natin. After mahigpitan, bago natin susundutin yung lock. Para si tensioner mismo ang magtutulak sa uh, timing chain. So, ang nangyari kasi, ang nagtulak sa timing chain is yung tornilyo na. So, bali nakatulak na siya antimano bago tinur tinornilyuhan. So, bali masyado siyang mahigpit. So, yan. Ha. Lalagyan na natin ng bolt. Bolt. Okay.
Tapos sa ilalim. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano niya itutulak yan ha. Kasi masyado talagang mahigpit kapag ganun ang ginawa. So maling-maling kabit talaga yun. So after maikabit nito, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano siya hihigpit. Ikabit na natin guys. Ayan, naikabit na natin yung tensioner ha. Hindi kagaya nung unang kabit. So makikita nyo yung lock sa ilalim. Ayun oh. So bali hindi pa siya nakatulak oh. So gagawin natin, susundutin lang natin yung tensioner. So bali si tensioner ang kusang magtutulak sa chain guide. So ibig sabihin lang, tama yung ano, tama yung pagkakatulak niya. Kasi si tensioner mismo ang nagtulak. Pero kung kagaya nung kabit nung una, ay maling-maling ho yun. Uh, maaaring masira ang chain guide o di kaya naman ay masira ang ating timing chain. So lalawlaw masyado ito. So subukan natin kung magiging maayos pa siya o hindi na. Ayan na, ia-ano na natin. Ayun.
Ayun.
O, nakita nyo? Kusa na siyang tumulak. Ayun yung sinasabi ko na maling kabit. Ngayon, saka mo itatago itong lock. O, diba? Tsaka hindi naman nakaka-apekto yung lock na yan kahit naman yan nakalawlaw na ganyan. Tingnan natin, subukan natin kung gaano kahigpit siya ha.
Makikita nyo, may play na konti, no? May kaunting play yung ating timing chain. So nakita nyo naman nung nakaraan, ano, talagang banat na banat siya. So pinakalas ko pa uli siya sa mekaniko. Sa unang nagkabit, pinakalas ko siya dahil sabi ko masyado mahigpit. So kaso may paliwanag si boss at hindi naman natin pwedeng sabihin mali yung kanyang kabit, no? Ayan. So ayan, may play ng konti. So ganyan lang dapat. Si tensioner, kung ano lang yung higpit ni tensioner, yun lang yung required na para sa makina, hindi yung uh, hinigpitan siya ng tornilyo. Si tensioner na ang bahala dyan sa timing chain. Kaya, kaya yun, yung maaari yung naririnig nating tunog, yung kakaibang tunog, maaari ayun ay dahil sa masyadong mahigpit yung tensioner, uh, masyadong banat yung ating timing chain. So maaaring madamage yung ating chain guide. So ayan, so bali kakabit na natin ang uh, fuel pump.